At ito na ating sasabawin.
Na, bantulon.
Oh, good size mga katangay. Ating ulam mga katangay. Yan.
Kakain na tayo mga katangay.
Yun, magandang umaga mga katangay. Welcome po ulit sa ating YouTube channel. At ako pala lagi nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at panonood ng aming mga video.
Puloy-puloy daw.
At lalo na po sa hindi nyo pag-skip ng ads. Marami pong salamat at malaking tulong po sa amin. Ayan, kasama ko ngayon si Tangay Randy.
Yun, magandang umaga mga katangay. Maulan na umaga. Ulan na talaga. Yan, siyempre mga katangay, maraming salamat sa walang sawa niyong suporta sa aming mga video. Ngayong umaga mga katangay, dalawa lang kami ni Tangay Jack dahil si Tangay Kulot gilagnat, itrangkaso. Kaya abang-abangan nyo kung anong mapapana namin ni Tangay Jack. <laughs> Pati ako nautal! Sarap mo!
Ayun, ano pang hinihintay natin mga katangay? At magsisisid na tayo para mag-repair na tayo ng ating susuotin sa pagsisisid natin. At sana ay swertehin tayo sa ating sa ating araw ngayon at sa aming pamamana. At marami tayo, marami pong salamat. Thank you so much. Hanggang sa muli.
Lefty mga katangay. Sing-sing man sana yun.
Oh, good size mga katangay.
Good size mga katangay.
Dali na, bantulon. Wala na uli ako pagkanabit. Dali. Dali na mga tangay. Dali na mga tangay. Dali ni Tangay Jack. Pinahirapan kami.
Bilang ka rin ang nag-ikot na doon.
Ha?
Ayan ba? Yan oh.
Ito dito, pinana ko nila tamana.
Ulam ni Andoy mga katangay. <laughs> Pusit. Doon dyan lang.
Good job. Lipte mga katangay, lipte. Putol yata ang guma.
Yun mga katangay, sumampa na kami ni Tangay Randy. At tanghali na rin. At ayan ang aming uli. Ayan.
Ayos, gutom na. Uwian na kami mga katangay, pauwi na.
Lipte, dalawang lipte, saka isang lapo mga katangay, saka isang talakitok, isang panter.
Grouper. Grouper.
Ayan, ah, super.
Super.
Saka isang pusit.
<laughs> Uwi na kami mga katangay, pauwi na. Uwian na, kahit tanghali na, anong oras na?
Alas onse.
Alas onse. Alas onse.
fifty-one.
Alas onse fifty-one. Gutom na mga katangay.
Onse. Pag alas trese na.
Let's go. Kainan na ito. Okay.
Yun mga katangay, nakadaong na kami. At nandito na kami ni Tangay Randy.
At
Ay, ayan, kukuhain na natin ang ating uli.
okay.
Ayan. At lulutuin natin. Ayan. Oh.
Luto raw to mga katangay.
Yun, pala, yun mga katangay, at mag, nandito na tayo sa bahay. At magsasabay, sasabaw na tayo at ito na ang ating sasabawin. Saka isang libti. No? Ayan. Marami na ito pag-girot. Yun mga katangay, at magsisimula na tayo mag-iwa-iwa ng ating ulam.
Oh, tangay, katangay. Ang talas ng iyong kutsilyo. Matagal nang maputol yung isda. Lo, banat. Hmm. Ito.
Ating sasabawin mga katangay. Yan.
Yan. Ang malaki para mabilis. Malaking itak.
Bitan. Yun mga katangay, yan ang ating sasabawin. At magsasayang na tayo. At abang nagkakape tayo at magsasayang pa tayo ng ating ulam. Yan. Hinihintay ko pa mga katangay yung lamas. Nagpabili ako. Kaya marami pong salamat. Yun mga katangay, nag-iwa-iwa na ako pala yung kamatis at hindi na natin nabidyoan sa pag-iwa-iwa. Yan. Saka yung palang sibuyas, nalagay ko na pala mga katangay. Yun na. Hindi ko na nabidyoan. Kaya ito ilalagay na natin. Yun mga katangay. Tatakpan na natin. Yun mga katangay, luto na yung ating sinabaw na isda. Kaya yan. Tignan natin. Ayan. At siyempre, sasandukan natin si Tangay Randy ng ulam mga katangay. Dito na lang ako nagluto sa bahay. Ayan. Sasandukan muna natin si Tangay Randy ng kanyang ulam. Okay. Bigyan mo na ni.
Ha? Ha? Karon? Oh. Gamay lang. Hubas na niya, day. Mm. Yan, sinabaw. Wow. Yummy. Ang taba, oh.
Tara.
Yan. Ang ingay. Hoy. Hindi mo maginla. Yan.
Yummy!
May ang sabi kami pabangka-bangka.
Ang sarap. Luto ni Katangay Jack.
Kalau saya tani. Pagbangka, boom. Pagbangka, boom. Na. Jawab.
Janila. Janila.
Nang pagpanuway ng tiga nila ng pagpanuntok.
Hindi mag-away.
To.
Hindi.
Yan mga, mga katangay, ibibigay na natin dito kay, sa kapatid dito kay Randy. Yan, yan dito na lang, siya na lang nagpasandok.
Naren! Balik ka ng tuktok!
Yeah. Mga katangay.
Tama.
<laughs> Ang tipid ni Katangay. <laughs>
Yan mga katangay, at kami magkakain kakain na rin.
Kakain na tayo mga katangay.
Kaya sasandok na tayo. Ayan mga katangay, at magsisimula na kaming kumain at nagugutom na rin kami. Ayan. At ayan ang ating ulam mga katangay. Yan.
Kakain na tayo mga katangay dahil ala mag-alauna na.
At ito pa mga katangay, hindi ko inubos ang sinandok yan.
Atis mo.
Kaya ano pang hinihintay natin? Kain na kayo.
Chibuga na. Kain, kain, kain mga anak.
Kain tayo.
Dapat na ning nuyo.
Ano ba yan?
Waan. Diyo pamawan. Lanuan.
Akong ukol.
Kaya pinilik mo naman pala niya ng katawan sarap.
Kung ako na nakapit ng ukol.
Kain, baby!
Mm.
Kain mga katangay. Kalawid ka.
Mm-hmm.
Patay, wala na.
Ayun.
Ha? Nam. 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 Yaman ino. Ano ba?
Ining
Nam. Ay, nam.
Mmm.
Sarap talaga mga katangay, basta't sariwang-sariwang isda.
Ba.
Walang utininin mo.
Yeah.
Nam.
Hmm. Saan yan ini? Pabinat tayo. Yeah.
Ay, klabaw na. <laughs> Basta sariwang isda mga katangay.
Kain.
Masarap.
Kain mga tangay. Good.
So good. <laughs>
Pangan, pangan. Magyaya nini.
Ha? Ba, mapatay dalang.
Iwa na siya.
Payam lang.
Usa. Ay,
Magyaya nini. Ano kain tayo, tangay?
Enggak.
Ano kain tangay?
Babaya mo kain tayo.
Ya. Patay.
Bulag siya palay.
Patay.
Babaya mo nini.
Ni.
Ano pinagpatay niya?
Ay.
Tatay! Aba!
Mm.
Tatay.
Mm.
Mm.
Pindot ano? Aba, tatay!
Mm.
Aba, tatay!
Mm. Sariwang sariwa mga katangay, masarap at kumain.
Hindi, hindi kami
Dara.
Ano ka? Mm. Ano? Da.
Ah.
Mm.
Ah.
Na. Na, palo. Mama.
Dos mo ba siya ganza?
Kain, Janil.
Yan.
Kay mga katangay. Kay mga katangay.
Kamu kain mga katangay.
Abay. Kay mga katangay ano?
Kain tayo mga katangay. Ayan, may ulam pa sa taas.
Mm.
Chicken. <laughs> Phew! Ang taba ng ulam mga katangay. Mapaparami yung ating kain ngayon. <laughs>
Patay.
Yun mga katangay, dalawa na lang silang natira at, at ito naman ang bugoy ko eh, tapos nang kumain. Yan.
Tapos na ako mga katangay. Busog na ako.
Aman di tapos sa mga katangay.
Katawa sa mga katangay.
Tagalogon mo.
Kamu tapos na ako mga katangay.
Bye-bye. Tapos na ako mga katangay.
Bye-bye.
Bye-bye. Busog na ako mga katangay.
Busog na mga katangay, tapos na kami magkain.
Yun mga katangay, tapos na kaming kumain at siyempre marami pong salamat sa lagi niyong pagsubaybay sa aming mga videos, lalo na po sa hindi niyo pag-isip ng mga ads. Marami pong salamat. Thank you so much.
Yun, maraming salamat mga katangay sa patuloy na suporta sa amin. Kaya thank you, thank you.
See you next vlog.